Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Walang indikasyon na sasabog ang Bulkang Taal ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Tila nanahimik ang Bulkang Taal ngayong araw matapos walang maitalang volcanic smog o anumang malaking aktibidad mula dito kaninang umaga. Sinabi ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol na nanatiling tahimik ang Bulkang Taal sa nakaraang 3 araw. Wala rin silang na-detect na anumang aktibidad sa bulkan. Aniya, nananatiling maaliwalas ang bunganga ng bulkan at wala ring vog hanggang kaninang umaga. Dagdag pa niya, bagamat nakita ang pagsingaw mula sa bunganga nito na may taas na 2,400 meters at lumulutang pahilagat hilagang kanluran. Bumuga ng vog ang Taal noong linggo ng hapon na nalusaw naman ng malakas na hangin at ulan. Dagdag ni Bacolcol, wala ring naiulat na paglindol sa nakaraang 3 araw. Dahil dito, bumalik sa normal ang mga aktibidad tulad ng pangingisda sa Taal Lake. Huling sumabog ang Taal noong Enero 2020 kung saan bumuga ito ng abo na umabot sa Calabarzon, Metro Manila at Southern Luzon. Sa Metro Manila naman, wala na umanong visible smog sa papawirin ayon sa PAGASA. Sinabi ng PAGASA na wala nang banta ng smog na unang sumaklob sa Kamaynilaan noong Biyernes ng nakaraang linggo. Bahagya na ring luminis at gumanda ang hangin sa Metro Manila at mga karatig lugar kumpara nitong mga huling araw. Gayunpaman, ipinayo ng PAGASA na patuloy na magsuot ng face mask para maiwasan ang banta ng polusyon at smog sa labas. Tinambakan ng bulto-bultong patay at dinurog na coral ang isang sandbar malapit sa Pag-asa Island na bahagi ng sinasakop ngayon umano ng mga barko ng China. Ayon sa mga otoridad, kasing taas ng tao ang nakitang mga itinambak na coral sa Sandy Cay 1. Ang Sandy Cay 1 ay isa sa apat na sandbar na malapit sa Pag-asa Island sa bayan ng Kalayaan sa West Philippine Sea. Isa rin ito sa mga hinaharangan ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia. Ayon sa ilang eksperto, ang pagtatambak ng coral ay bahagi ng reclamation na ginagawa ng China kapag may sinasakop itong lugar sa loob ng pinag-aagawang teritoryo. Bago ito, kinumpirma ng Philippine Coast Guard ang malawakang pagkuha ng mga barko ng China ng coral sa Rozul Reef at Escoda Shoal na nauwi sa pagkawasak ng yamang dagat doon. Pinag-aaralan na ang pagsasampa ng kaso laban sa China. Nararapat na magsampa ng kaso ang Pilipinas laban sa China ayon kay dating Solicitor General Francis Jardeleza dahil sa ginawa nilang paglalagay ng harang sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Sa isang panayam, sinabi ni Jardeleza na malinaw na iligal ang ginawang ito ng China. Si Jardeleza ay kabilang sa legal team ni dating Pangulong Noynoy Aquino na nagsumite ng kaso laban sa China sa International Court.
Mungkahi niya sa Office of the Solicitor General magsampa muli ng kaso laban sa China sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague. Importante rin anya na isama sa kaso ang mga ebidensya ng pagkasira ng kalikasan at mga coral reef sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea. Noong Biyernes, natuklasan ng Philippine Coast Guard ang nasa 300 metrong harang na inilagay ng China sa lugar dahilan para hindi makapasok at makapangisda ang mga Pilipino. Ani Jardeleza, ang pagkakaroon ng panibagong kaso ay magpapalakas sa mga naunang kaso kung saan humiling lamang ang Pilipinas na kilalanin ang pagmamay-ari nito sa karagatan at walang nabanggit na kompensasyon para sa mga nasira sa lugar. Good news naman para sa mga motorista, asahan ang oil price rollback matapos ang 11 beses na sunod-sunod na pagtaas nito. Nag-anunsyo na ang ilang kumpanya ng langis ng kanilang bawas presyo. Mauuna na rito ang Caltex at Clean Fuel. Simula alas 12 ng hating gabi, magbabawas ang Caltex sa presyo ng gasolina at diesel ng 20 sentimos kada litro at 50 sentimos naman kada litro sa kerosene. Magbabawas din sa parehong halaga ang Clean Fuel maliban sa kerosene. Epektibo naman simula alas 6 ng umaga bukas ang bawas presyo sa gasolina, diesel at kerosene ng Pilipinas Shell at Sea Oil, gayon din ang Petro Gazz maliban na lang sa kerosene. Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, posibleng natugunan na ang pinakamataas na antas ng pangangailangan sa supply ng langis, kaya unti-unti nang bumababa ang presyo nito. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account o dating Twitter, Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.